Uh, concert na ginanap nung uh, sabado sa Arcovia. Oh, uh, I think uh, may misinformation doon. Um unang-una, sabi ni mayor meron atang fireworks. Wala po, wala pong fireworks. Uh, LED meron, uh, meron hong uh, foam, yung pong uh, parang hydro party yung nauuso ngayon, pero wala hong fireworks. Okay, so yung naman pong paghingi ng uh, permit, again, gusto uh, lang po natin i-correct. Yun pong Arcovia, siya po ay uh, private place. Private place po yan. Ang paghingi po ng permit kapag ka may mga public gathering, unang-una po, it only applies pagka ho public place. And hindi po lahat ng uh, uh, gathering ay covered. Ang kailangan po, ang purpose po ng uh, gathering is uh, political or uh, rally or demonstration. Uh, pero yung uh, naganap po kasi it's a concert, so entertainment po 'yon. Hindi po 'yon sinasakop ng batas. So, dalawa po ang reason bakit hindi po siya covered ng requirement na kumuha ng permit. Una, Ah, uh, yung event ay hindi po political, kundi entertainment. Ikalawa po, yung pong pinagdausan ng uh, event, hindi po siya public place. It's a private place. Ano po siya? Um, uh, uh, nga po. So, 'yan, siguro pag paglilinaw uh, at pagtatama po. Kasi uh, very dangerous po yung uh, uh, notion na kapag may public gathering, eh kailangan ng uh, kumuha ng permit. Kahit pa ho private place kasi otherwise po even religious ceremony ay nag nagko-congregate po ang tao hindi po covered yun ng batas di ba uh, ang uh, pa lang po ng batas ay as, as I said yung pong mga uh, public demonstration basta political in nature so yun lang po ang masasabi natin dyan. and uh, yun pong sinabi na um nagpadala po ng uh, assistance o police assistance Again, uh, we want to correct kasi po, syempre, ang uh, SGC po ang nag-sponsor pero meron po talaga siyang organizer. Yung pong organizer, uh, ano po sila, uh, uh, well-experienced po sila dyan. So, sila po nakipag-ugnayan sa PNP para po magpadala uh, ng, I think, 100 uh, police uh, personnel para po... Uh, Uh, mag-provide ng uh, uh, police assistance doon po sa event. So tinawagan ko po kanina ang Arcovia kung uh, to confirm kung nagpadala nga po ba ang uh, City Hall. And I was talking to the head of security, si Mr. Alex Karandang, kinonfirm niya po sa akin na wala naman pong dumating from uh, City Hall. I don't know kung saan po nanggaling yung uh, information na na uh, uh, shine her ni Mayor kanina ng uh, umaga sa flag ceremony pero Apan confirmation po sa Arcovia, wala po. Wala pong uh, pinadalang uh, police assistance. Yung pong uh, uh, police assistance o police presence po doon, it's through the effort po nung organizer po. So, yun po yung paglilinaw natin diyan. And attorney, um, yun nga po. So, yung nakaroon po ba ng coordination po? So, meaning po, wala pong coordination na nangyari. Kasi sabi po ni Mayor Vico po, wala pong nakipag-usap po sa panig po yung... Okay, kasi, okay. Talagang walang makikipag-usap kasi nga uh, hindi naman siya sakop nung uh, um, may batas po kasi diyan eh yung uh, BP 880 batas pambansa bilang 880 yun po sumasakop na batas sa mga uh, public assemblies public gathering so malinaw naman po yung batas kapag ka po private uh lays, ang kailangan lang po ay consent nung owner which we secured kasi nga po uh, nakipag-usap po kami sa arcovia so So, kung since meron na po ng consent ng anong owner ng private property, hindi na po kailangan pang kumuha ng permit para po uh, magdaos ng uh, uh, concert sa isang private venue. Ngayon, yung binanggit kasi ni uh, mayor na pag may fireworks display, kailangan ng permit tama po 'yon. Kung may fireworks display kahit nasa private venue tayo, kailangan natin kumuha ng permit for public safety. Pero again, nililinaw po natin, yung pong event nung Saturday, wala pong uh, public works. Uh, I'm sorry, fireworks or uh, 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 use of pyrotechnics. Wala naman po. So, yun po. So, yun Wala pong nilabag na batasan? Wala po. Kasi kung meron po, ang malinaw din po sa BP 880, halimbawa po, sa ng batas, nag-conduct tayo ng isang uh, public assembly in a public place at wala tayong permit ang duty po ng uh, mga otoridad is to uh disperse yung pong uh, assembly kasi nga illegal diba dahil walang permit pero again tatuloy naman po yung concert so i think uh, siguro naman nakita rin naman ng legal team ni mayor na wala talagang uh, uh, na violate na batas because again uh, private uh, uh, venue po yon and it's a private event So, yun po yan. Ayan, um, attorney for na Yung issue po about sa Stampede, kasi madami pong pumunta eh. In-expect po ba natin na ganun kalami yung pupunta mga tao sa concert? Well, uh, we, anticipated na sa mga 10,000 ang darating, ang, uh, well, wala naman talaga kasing accurate na headcount. Pero sa estimate ng BNP uh, PNP last uh, Saturday, uh, nasa mga 8 to 10,000 yung uh, bilang ng tao. So yung danger nung stampede, uh, wala naman kasi kung, na, kung kinover nyo yung uh, event, makikita nyo na yung uh, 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 venue, uh, flatland, di ba, hindi siya sloping. Yun yung kasi yung danger, eh. pag uh, sloping, siyempre pag nagkatulukan, magkakaroon na ng sariling momentum yung crowd, eh, di ba, may event yung nasa uh, gawing ilalim. O kaya naman, uh, confined space, di ba, uh, may mga wall. So, pag aaralin nyo yan, ang namamatay sa stampede, yung mga nandun, na, na, nasisiksik doon sa dingding. So, wala naman kasi, uh, pag titignan nyo Orcovia, it's an open ground. So, yung uh, inilagay lang natin to control the crowd is yung uh, mga metal barriers, yung mga mabababa lang, mga uh, waist height. So, ganun lang ganun lang naman na ginamit natin so wala talagang dinya in fact na natapos at natapos naman yung event uh, wala namang uh, any any uh, incident na ganyan. pa okay. okay. Well siguro. Kaso lang ako na mayroong binabanggit na tax evasion. Uh, sana ma kung merong information si uh, Mayor, eh, mabatuhan kami kasi eh, uh, wala po kaming alam na merong ganong kaso. Ang alam namin, yung uh, ikinaso ng uh, City Hall is yung uh, violation ng building code. No? So, I think na-cover naman niya ng uh, mga vloggers ng Pasig. Pero yung pinabanggit niya kanina sa mikropono na tax evasion, uh, we are not aware of any such case. And uh, kung may uh, information si Mayor, siyempre, we would appreciate kung mabigyan kami ng kopya. Di ba? Kasi pwede naman sagutin yan. There's a illegal uh, uh, process for that, no? And uh, actually, gusto ko lang i-comment si Mayor na binanggit niya yung rule of law. No? So, Uh, hopefully na yung karapatan ng bawat partido eh, maproteksyonan ma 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 ma-proteksyunan at uh, mabigyan ng uh, pagkilala. Hmm. Yeah, and one last one last thing. Um, sana sana lang po na uh, kung paggigean po tayo ng ating uh, mayor, sana po ang uh, flag ceremony gamitin po natin para uh, uh, opportunity po para yung mga uh, personnel ng si ng City Hall mabigyan ng guidance, mabigyan ng uh, Uh, target for the week, ano ba ang uh, priority, ano ba yung mga urgent na programs na kailangan tuunan ng pansin ng uh, ng uh, City Hall para sa mga taga-Pasig. so sana ganun na lang po yung gamitin po yung forum na yun para doon wag na sanang magamit na parang uh, ang, ang nagiging dating po kasi parang yun yung nagiging forum para uh, gumawa ng mga political speeches, I think there's a proper uh, time and place for that So, dapat wag pong ihalo sa official function po ng uh, City Hall. No, so, yun lang naman po, panawagan natin. And katulad po kanina, uh, nandun po yung mga kooperatiba. Uh, natapos at natapos po yung uh, flag ceremony, wala po kaming uh, narinig na ano ba ang gagawin ng... Uh, ng uh, administrasyon na tulong para sa mga nagse-celebrate ng Cooperative Week. Diba, sana mas maganda, yun ho ang napagtunan kanina umaga. Kesa po yung uh, concert na tapos na, wala naman po nangyari insidente and hindi naman po kailangan talaga ng permit dahil private uh, uh, place naman po yung pinagtausan. In fact, kausap po namin ng Arcovia, ang dami na po nilang event na kinundak doon sa area na yon. Never silang hiningan ng uh, permit except nung uh, St. Gerard po ang uh, mag-co-hold ng uh, concert. So, sila mismo nagulat at nagtataka bakit ganun daw. But uh, again, we cannot speculate. So.